Para huwag kang matakot sa bagyo, malapit ka sa nagpapabagyo. Kasi may nagpapabagyo eh. Ganito ang nakasulat sa twenty-five thirty-two.
Ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo, narito, kasamaan ay mangyayari sa bansa at bansa, at malakas na bagyo ay ibabangon mula sa kahuli-hulihang bahagi ng lupa. At ang mapapatay ng Panginoon sa araw na yaoy magiging mula sa isang dulo ng lupa hanggang sa kabilang dulo ng lupa. Sila'y hindi tataghuyan o dadamputin man o ililibing man, sila'y magiging dumi sa ibabaw ng lupa.
Makita mo kapatid, ano, ang bagyo nanggagaling sa Diyos yan eh. Yung tidal wave nanggagaling sa Diyos yun. Basahin natin ang Amos.
Siya na gumawa ng kanyang mga silid sa langit at kumatha ng kanyang balantok sa lupa. Siya na tumatawag ng tubig sa dagat at ibinubugso sa ibabaw ng lupa. Panginoon ang kanyang pangalan.
Tumatawag siya ng tubig sa dagat, ibinubugso sa ibabaw ng lupa. Panginoon ang kanyang pangalan. Alam mo kapatid, yung mga natural disaster, nasa kontrol ng Diyos yan eh. Nangyayari yan pagka ang tao napakasama na ang ginagawa para magpaalaala ang Diyos. Nagpapasapit siya ng natural disaster sa tao. Basahin natin ang Job, Kapitulo nine, versikulo singko.
Na siyang naglilipat ng mga bundok at hindi nila nalalaman pagka nililiglig niya sa kanyang pagkagalit, na siyang umuuga ng lupa sa kanyang kinaroroonan at ang mga haligi nito ay nangayayanig.
Siya rin ang nagpapalindol, ano? Inuuga niya ang lupa dahil nagagalit siya. Pagka nakakita ka ng lindol sa isang lugar, malakas, ay nagpapakita ng galit ang Diyos. Ganon din yung bagyo, ganon din yung tidal wave. Eh para wag kang matakot, dapat lumapit ka sa Diyos. Iingatan ka niya sa gitna ng mga yan. Kasi paalala yan ng Diyos para ang tao magbalik loob sa Kanya. Hindi lang natin naintindihan yung mga natural disaster na nangyayari. Bunga yan ng sobra ng kasamaan ng tao. Di na kumikilala sa Diyos, marami nang ayaw man lang na manalangin sa Diyos.
Eh, sumasama ng masyado ang tao. Ang ginagawa ng Diyos, nagpapasapit ng mga ganyan para maalala siya ng mga tao. Tingnan mo, pag lumilindol, maraming nananalangin. Kaya nga nung bumagyo yung sa Bisaya, no? Biro mo, yung mga puno ng nyog, nung dumating na yung malakas na hangin at tidal wave, nabubunot yung mga puno ng nyog eh. Meron tayong kapatid, nadatnan dun sa may malapit sa dagat. Eh, wala na siyang makakapitan, kumapit siya, puno ng papaya. Eh, yung mga nyog, natanggal yung puno, nadala ng alon. Siya sa papaya lang nakakapit, hindi siya natamaan, hindi siya nalunod. Ayan, si kapatid na Arlene Verona. Itong kamakailan, may bumagsak na tulay sa Taiwan. Yung kapatid na nandun sa barko rin, awa ng Diyos, naligtas siya doon. Nakaligtas siya sa pagbagsak ng tulay. Kung mag-iisip ka. Kaya ang nakapagligtas sa kanya, yung naalala niya yung asawa niya sa Pilipinas. Kinuha niya yung cellphone niya, umalis siya doon sa ano, punta doon sa may dulo ng barko. At tawagan niya kanya asawa. Nung oras na yon, nung bumagsak <laughs> yung tulay, siya'y kapatid sa iglesia ng Diyos. Kaya ang masasabi ko, para wag kang matakot sa bagyo, lumagay ka sa tabi nung nagpapabagyo at magtiwala ka. Kagaya nga nun sa Yolanda. Biro mo, kumapit lang siya sa papaya. Eh, yung mga nyog, nagkakatangay. Yung papaya hindi natangay. Biglang lumakas yung puno ng papaya. <laughs> Meron talagang ganon. Mas mabuti yung meron kang kasamang Diyos sa buhay, hindi ka niya pababayaan. Sabi ng Diyos, hindi kita pababayaan, hindi kita iiwanan. Iba na yung mayroon kang kasamang Diyos sa buhay.